Ay, hello po mga ka Thonying, isang magandang hapon po sa ating lahat. At dito po ngayon si Ka Thonying at ako po ay inatasan muna ni Auntie Gloring na ako muna mag tanggal ng tuba, mag-sanggot. Siyempre, ayan po yung ating nakuha na tuba, oh. Yan. At dito ako ngayon sa sanggutan, aray ko. Siyempre, samahan nyo ako at ito ay tatanggalan ko rin po ito sa kabila. Okay, sanggutan. Dito po ito sa Calizo, Balete, Aklan, mga katons. Ayan oh. Yan. Ayan ang tuba oh. Oh, ha? <laughs> Salain po natin to para malinis ang tuba. Sala pa more. <clears throat> Op, mabuhos. Ayan mga ka Thonying, oh, tuba yan oh. Yan. Oh. Ha? <coughs> Ayan pa mga ka Thonying, tuba oh, kumukulo-kulo. Halos isang pitsil na. Tikman natin. Ah, ang tamis. Ah, sobrang tamis. Ah. Siyempre, balik na natin ito yung itong sahod. Siyempre, takpan po natin. Takpan.
Ayan, okay na, mga ka-Thonying. Nakuha ko na lahat ang tuba. <clears throat> Aray ko, ang hirap naman ng ganito, oh. Ayan na, mga ka-Thonying, at siyempre, nakuha ko na yung tuba. Bali, dalawa lang siya, o, dalawa. <clears throat> At ayun, i-tours ko kayo dito. Dun sa kabila, mga katons. Ayun sa kabila, oh. <clears throat> Bali, dalawang puno po ito. Kaya yung ito lang sa kabila ay wala pa siyang butay. <clears throat> Mayroon pero hindi pa siya pwede. Ayun, oh. Yung butay niya, oh. Yan. Ayan pa lang. Yung mga ito kasi, wala na to. Tapos na. Tsaka ito. Ayan. At siyempre, maraming salamat po sa inyo dahil <clears throat> shout out sa inyong lahat dyan. At sana po, pag mapanood ninyo itong aking video ay masiyahan po kayo. At shout out po sa lahat ng makapanood ng video na ito. At siyempre, binabati ko po kayo lahat ng isang magandang hapon sa inyo. At please, pa-subscribe ang aking channel sa YouTube, Ka Thonying Cuales Vlog po. Tubo po akong Aklan. Dito po ako pinanganak sa Calizo, Balete, Aklan. Ayan. Shout out po sa mga Cuales dyan, pamilya Cuales, shout out po. Siyempre, sina-shout out ko po ang misis ko na nasa Muntinlupa City, Alabang. Siyempre, yung apat ko na anak dyan, nak, shout out po sa inyo. At ingat kayo dyan. At malapit na si Papa makabalik. Ayan. Huwag po kayong mag-alala. At babalik po ako dyan sa Manila. Alright? Bye-bye. Maraming salamat po. At siyempre, nag-iiwan ako ng isang salita. Lagi po nating tandaan ay mahal tayo ng Panginoon. Bye-bye. I love you all.